Afternoon to everyone. Thanks sa uh, talagang uh, support sa ating M G P. Talagang even though it's a uh, short notice na na-mention ko kay Chicanas last night na we have a special send-off para kay, kay M J going to Bangkok. Kasi on the last minute, marami kaming meetings, maraming inayos. Then we decide na si M J nga ang talagang dapat padala natin for the Man Hot Star. So in, in a very short period of time, prepare namin lahat uh, with the help of some of the sponsors, especially si Chica na, siya yung ating owner ng Mister Grand Philippines, si Jeffrey Soliman and Brian Franco. Lahat tulong-tulong para ma-achieve natin na mapadala natin si M J sa Man Hot Star sa Bangkok. So, let's pray and hope na magkaroon talaga ng back-to-back this time at yung maayos natin lahat. So, thank you so much sa lahat ng mga pumunta.
Good afternoon, guys. So, my name is M J Macalintal, no? Uh, hindi na Caloocan. Eh, nakakatuwa dahil Pilipinas na yung sasabihin ko at hindi na Caloocan. At maraming salamat po sa inyo lahat dahil binigyan niyo po kami time upang mapakita namin yung ang idadalhin natin sa international, no? At supportahan niyo po ako sa laban ko po sa Thailand at sobrang excited na po ako. Maraming salamat po.
Ayan. So now we're opening for questions, but let me throw the first question to you, Sir Rex. Ano yung qualities na nakita ninyo kay M J that made him fit for the Man Hot Star Philippines?
Uh, first of all, the attitude. Makikita mo kay M J since the beginning of the Mister Grand Philippines, makikita mo palagi on time, sumusunod sa rules sa amin, tsaka sobrang bait niya, hin-, hindi lang sa buong production, even sa lahat ng mga candidates. Kasi andyan na yung looks eh, pero importante pa rin as a candidate, yung ugali, yung character mismo ng tao. Kaya sabi namin, tamang-tama yung talagang character and ano ni M J. Kaya we decide sa organization na talaga, hindi kami nag-second thought kung sino pang ilalaban. Talagang naka-ano yan kay M J.
Best pick for Filipinos. Okay? So let me have the first question kay Kuya Dondon.
Now, M J, syempre, mas, masyadong maiksi ang preparation, di ba? So, paano mo pinaghahandaan yung competition?
Uh, pinaghandaan ko po siya ng sobra since after the Mister Grand Philippines Coronation.
Okay.
So, para sa akin, mas naglaan po ako ng time for Q and A training and para sa pasarela walk. And andun pa din naman yung momentum nung, nung stage ko dun sa Mister Grand Philippines. So, para sa akin, feel ko po, ah, ready naman na ako na lumaban sa Yes.
Ah, one hundred percent ready.
Kasi po, andun pa po yung, yung momentum ko for Mister Grand Philippines. Then, nakapokus po talaga ako to this pageant po.
So, what do you think is your parang chance mo sa competition na to?
Di po natin alam, pero sa capabilities naman po, feel ko kakayanin natin.
Mm, okay. Ayan. Thank you and good luck, ah.
Thank you so much.
Yes, Kuya Jerry.
Jerry.
Ka- ikaw pa ba, Kuya Jerry?
Ah, M J, anong natutunan, kasi importante yung Q and A, anong, paano nakatulong din sa iyo na nag-workshop kayo kay Tito Boy Abunda?
Ah, ang pinaka natutunan ko po kay Tito Boy yung pagsagot ng directly and hindi po templated answer kasi mas better po sumagot ng galing po sa puso at sincere ka po sa sinasabi mo. And natutuwa ako dahil na-experience ko po na maturuan ni Tito Boy dahil si Tito Boy napaka bait at napaka hirap abutin. Kumbaga, what I mean is, hindi natin agad siya makukontak. So, yung Mister Grand Philippines, nabigyan po kami ng opportunity, no, para maturuan po ni Tito Boy.
Anong feeling mo rin na hindi rin naiiwasang ikumpara ka sa tatay mo? May mga nagsasabi mas gwapo ka sa tatay mo, may mga nagsasabi rin naman mas gwapo yung tatay mo.
Ah, for me, okay lang kasi po sa kanya po ako nagmana and ang dami po nagsasabi na kamukha ko po siya. And ayun, so siya na yung mas pogi. <laughs> So okay lang po sa akin yun.
Oh, sa, kilala ka rin naman na ano, parang leader ng kabataan. Ah, ano yung adhikain mo, advocacy mo na sinusulong?
Ah, my advocacy kasi is quality education, no? Bilang isang S K chairperson sa Caloocan, nakikita ko po na yung edukasyon po sa atin ay mas kailangan pa po natin pagtutukan, no? Kasi karamihan ho ngayon sa mga social media, no, mas pinopromote po yung diskarte compare po sa pag-aaral po. Para sa akin po kasi, mas okay po yung may edukasyon, tas samahan po natin ng diskarte. Ayun po.
Thank you!
Thank you po.
Thank you, Kuya Jerry. Tenten.
Oh, hello po, Tenten Show here.
Hello.
Sir, first po kay sir sa ating kaibigan out there, Sir Renz.
Sir Rex.
Ah, is this the same Man Hot Star International na hawak po ng other organization?
Is it, di ba?
Yeah, it was being awarded the Man Hot Star for the Mastermind Production last year.
Ay.
So this year na talagang we're the official uh, na magpapadala ng candidate for Man Hot Star sa Bangkok. It's under the Mastermind Production.
Parang, ah, it's the same po.
Yeah.
Yeah, parang hindi po yata medyo maganda ang mga news before our press con about their, uh, di ba yung sa kanila at sa Man Hot Star. So, do you think it will have a micro effect sa laban po ni M J Macalintal sa Bangkok sa mga susunod po na araw?
I think ah depende na lang yan sa talagang yung, kasi ang dami nga lumalabas na issue. So sabi ko, wag na lang muna natin ah entertainin yung, mga, yung ganung issue. Mas importante, mag-focus tayo kasi hindi rin natin alam both parties kung anong totoo. Malalaman lang namin yan once nagkaroon ng official statement coming from the organizer itself kay Mister Ratiwat in Bangkok. Tsaka, I keep on praying sana, maayos naman yan eh, na mag-usap lang both parties. Kasi Pilipino rin. <laughs> Tsaka si R J is very close sa akin din. Naging part din yan. Mabait na bata. Kaya lang, siguro hindi lang nagkaroon ng tamang communication. But I think maayos yan. At malaking tulong din kay M J eh. Lalo siyang magpupursige na ilaban ko.
Sabi nga po ni Sir Renz, pagpupursigihan mo, ay, <laughs> Sir Rex po, sabi po, uh, for you, M J, dahil nga yun ang sinabi po ng ating kagalang-galang, eh, paano mo naman mapupagpursigihan ang iyong laban sa susunod na mga araw?
Rex, Rex.
At ano sa palagay mo ang tunay na kahulugan ng Man Hot Star International?
Ah, para po sa akin, yung platform na yun o yung title na yun, parang hindi lang po siya personal achievement eh. Actually, isa stepping stone to be a good role model, no, sa community. And by that, di ba, maraming kabataan po, kasi sa youth naman po talaga yung focus ko. Parang nakikita ko po yung platform na yun na pwedeng gamitin, no, para sa, sa mga susunod na kabataan na maging physical fit, uh, good role model, at syempre, ialam natin sa kanila na kung ano ang meron sa male pageantry. Kumbaga, i-enlighten po natin sila kung ano po yung nasa paloob po, nasa, nasa paloob po nito. Ayun.
Thank you, Tenten. Kuya Gorky.
Kay Sir Rex muna. Oo, di ba? <laughs>
Sir Rex. Thank you, Gorky, ah. Girlfriend.
Hindi. Ano, kasi last Mister Grand, hindi naman na-announce na si yung ang napanalunan ni M J yata. Correct me if I'm wrong, ah, kung, kung wala pa naman na-mention na lalaban siya, di ba? Pwede mo makwento sa amin kung bakit biglang napunta sa kanya at biglang siya na ipapadala sa sa Bangkok to compete? Ano yung nangyari ba talaga?
Uh, during the coronation kasi talagang napag-usapan namin ng organization, especially the owner with Mister Uh, Jeffrey Suliman and Brian, na hindi muna kami mag-a-announce on that coronation night kasi pag-aaralan pa namin kung sino talaga yung babagay sa papadala namin sa Manhunt Star tsaka sa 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 uh, uh, tourism Globe. So, uh, yung tumawag or nag-inform na ang or- organization ng Manhunt na kailangan mag-decide na kami kung sino ang official representative ng Philippines para for the Manhunt. Then we decided nga na talagang yung fitted sa itsura kasi ang peg ng Manhunt is talagang celebrity look, pang-artista sa kanila. So tamang-tama, yung lahat ng qualities na hinahanap for the Manhunt is na kay M J. Walang question that. Tsaka ready ready si ano eh. Ready ready talaga si M J.
Oo. Pero bakit yung pang-artista? So, may, at bakit yun ang hinahanap? Wala kang idea kung ano talaga yung Manhunt Star. So, sabi niyo pang-artista. So, magiging artista ba sila sa Bangkok? Ano ba ang mangyayari if ever manalo?
And then kasi mostly ng mga binibigay na project for the winners ng Manhunt, puro mga branded yan, mga brand companies, endorsement, talagang ang hanap nila, mga younger looking, matatangkad, talagang yung personality, mukhang star, star quality.
Paano?
So, ayun ang talagang peg ng Manhunt Star.
Ah, okay. So, M J, um, yung nung na binigay na nga sa'yo, di ba, laban sa'yo itong, ilalaban ka nga for this title, for this competition. Ah, pinag-aralan mo kung ano talaga yung Manhunt Star?
Uh, based po sa mga previous video nila, no, pinapanood ko po kasi, kasi bago po ako sumalang kagaya din po sa Mister Grand Philippines, pinanood ko po yung previous laban.
Oo.
And same, parang nakikita ko lang po na same po siya with the Mister Grand, but dito sa Man Hot Star is all about uh, self-explanatory and how you express yourself using this, using the platform of Man Hot Star.
Oo.
Ayun, ayun po.
Okay. Pero after nito, ano nang plano mo? Seryoso ka na sa pag-artista? Kasi di ba may kinuha ka ng legal, tapos ikaw yung nanalo dun sa Grand Tria. Um, yun na talaga yung focus mo this time?
Yes, after pageant.
Tapos ka na ba sa school?
Yes po, graduated po sa P U P Manila.
Ah, okay. Graduating pa lang?
Graduated na po.
Ah, graduate na. So, uh, mag-focus ka na talaga sa pag-artista. Yun na.
Yes po, after this pageant.
After Man Hot Star. Ah, okay. So, may ano pwede mo ma-share sa amin ng mga gagawin mo na kung sakali?
After this pageant, uh, depende po sa sa production kung ano po yung bibigay, no? Ayun, aaralin po natin yung role na yun kung ano po. Kasi sabi naman po na magbibigay daw po ng project for us sa mga winners. Ng Yes, wala pa po akong idea as of now.
Ah, so wala ka pang idea kung ano yung Artista kasi yung father mo, so ano yung advice niya sa'yo? Ah, nasa isip mo ba na dapat malagpasan mo yung kasikatan ng father mo?
<laughs> Ah, ang lagi niya pong ina-advise sa akin, yung health ko po, mas pahalagahan ko po dahil yung project, andiyan lang yan, pero yung kalusugan na pwedeng mawala. Kaya lagi niya po sinasabi sa akin na huwag kang magmadali, bata ka pa, and i-priority mo yung sarili mo. Ayun po.
Okay, last na lang. So ano ang bagay ba or um, or may binabalak ka na babaunin mo sa Bangkok dito sa ilalaban mo sa Man Hot Star na kailangan hindi mo siya makalimutan dalhin?
Ah, siguro po yung rosary. Kasi nung sa Mister Grand and dun sa school ko dati, nag-compete po ako. Yung rosary na po yun, ayun po yung dala ko dun sa school ko yung competition, then sa Mister Grand. And ayun din po yung dadalhin ko sa Bangkok. Ayun po.
So kahit nakatrunks ka, may hawak kang rosary.
Hindi naman. <laughs>
<laughs> Thank you. Good luck.
Thank you.